Naniniwala si Senador Christopher Bong Go na masyado pang maaga upang ikonsidera ang privatization sa Ninoy Aquino International Airport bilang solusyon sa naganap na aberya sa Air Traffic Management System nitong January 1. Ayon kay Senator Go, kailangan munang pag-aralang mabuti ang panukalang isapribado ang paliparan at ikonsidera ang lahat ng aspeto na maapektuhan nito. Aniya, ang dapat munang pagtuunan ngayon ng pansin ay ang pangangailangan na isaayos ang equipment at pasilidad sa NAIA na itinuturing na gateway ng bansa para sa mga investors, tourists, OFWs at travelers. Aminado rin ang Vice Chairman ng Senate Committee on National Defense na may national security implication ang naturang pangyayari dahil lumitaw na isang technical glitch lamang ang magpaparalisa sa operasyon ng pambansang paliparan. Binigyang diin naman ni Senadora Risa Hontiveros na dapat mabusisi kung sino ang dapat na managot sa insidente lalo pa't inamin ng CAAP na outdated na ang kanilang system at naipaalam na nila ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ngayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dagdag pa ni Hontiveros na hindi ito maituturing na ordinary glitch at kailangan tukuyin ang systematic problems sa mga paliparan. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.